Patuloy naming hinahanap ang mga balyena para idokumento. Ito na ang ika-6 na ekspedisyon ng Born to be Wild sa Babuyan Group of Islands. Sumangguni kami kay Doc Jom, isang siyentipiko na halos 2 dekada nang nag-aaral ng mga balyena.
So, kunwari ito, so dahil nga bata pa siya, hindi pa niya kaya talaga sumisid ng malalim. So medyo nasa taas lang yung anak, yung nanay nasa baba. So very calm sila kasi they're just resting. Pinanganak siya ngayong season na to. I would say mga 2 or 3 months old na siguro to.
Ayon kay Doc Jom, si PH218 ang inang aming nakita. Itong nanay na ito na si PH218, nanganak na ito dati dito sa Babuyan Islands at muling bumabalik sila. Sa aking pag-iisip parang wow, napaka-safe pala ng ating lugar.
Pag sa humpbacks, ang kumakanta lang talaga ay lalaki. Each population, they all sing the same song eventually. Sa simula, nag-iiba, tapos at some point during the season, during the breeding season, nagiging pare-pareho. So, ibig sabihin, yung songs themselves sa Philippines na naririnig din sa Hawaii at Japan, very, very similar.
Ayon sa eksperto, ang awit ng balyena ay maaaring pag-uusap tungkol sa teritoryo o pagtutulungan.
So, merong at least dalawang humpback na kumakanta ng sabay. Kasi maririnig mo sabay sila na iba yung parang tema nung kinakanta ng isa. Yan. Tapos may sumasabay na isa na matinis.
Yun.
Yan. Yun din yung parte ng pinag-aaralan namin, kaya kami nagre-record. So pinapadala namin siya sa isang expert na collaborator namin sa Hawaii. Pinaka-recent na finding niya is sobrang similar talaga ang songs ng Japan, Philippines, and Hawaii.
Ayon kay Jim Darling, isang eksperto sa Amerika na mahigit 2 dekada ng pinag-aaralan ang awit ng mga humpback whale. Ang awit na narinig ay 15 minuto lang ang haba na pinauulit-ulit ng mga balyena.
When I listened to those, it was very clear that you recorded the whole song, which lasts about 15 minutes. Within the song overall, there are 5 different patterns of sound, and I will keep doing that for hours at a time.
Pero may iba pang narinig si Doc Jom.
Yun. Narinig niyo yun? Most likely, dinamita yun.
Ayon kay Kuya Yoyong, may ilan ngang nagdidinamita sa karagatan rito.
Susumbong lang namin sa Coast Guard. Sila yung taga ano, sila ang magulo sila.
Matagal nang ipinagbabawal ang paggamit ng dinamita sa pangingisda. Pero may ilang gumagawa pa rin ito kahit pa nakakasama ang pagpapasabog sa mga balyena at sa buong karagatan. Nandito kami sa isla ng Pamuktan. We will take the opportunity to see the condition of the corals dito, no? Sa Pamuktan Island, mag-snorkeling ka lang doon, magulat ka sa ganda ng mga coral. Shore entry lang siya. Ang linaw ng tubig, nakakatuwa na yung marine life niya ay punong-puno ng mga isda, meron pang mga starfish na kakaiba, yung mga soft corals, napakakulay nila. Gusto lang namin i-share sa inyo ang ganda ng lugar na ito ay naprepreserve dahil hindi pa siya masyado napupuntahan.